Ay, hindi, hindi naman na atin yan.
Kaganda-ganda pag may mga garden, may mga gulay si ano.
Mapaalam po tayo. Pwede yun, mapaalam, malilinisan pa kasi nila.
Ay, sira ano na.
Makakatipid ka sa
Kasi yung may-ari po, nabisita din dito.
Yan, ano na siya.
Maliliit lang talaga siya.
Mayari niyan?
Oo,
Oo.
Ano taga siya lalaki?
nabisita din. Yung isa natanong ko po yun ay, sabi ko,
Hindi na siya lalaki. Na, teka lang na, wag yan.
Sira na.
masukal na po baga, sabi ko.
Ah, sira na pala.
Ito siya, oh.
Oo nga, ay ano
Ito, oh.
Ah, masarap ito.
daw, hindi pa daw niya nasikaso.
Ito, oh.
Ito ulam natin, tapos prito na isda
Katas ng
Ito.
ay.
sabihan ko po na, sabi ko,
Oo.
Ito siya, be, oh.
pwede pong ano, magputol
Pati
Kay
ako dyan kasi
ito, pwede na to ni.
may ano na.
dito po ay,
Ay,
Di kala ko makadala
ano,
masira yung ganyan. Eh,
nito ng
oo,
yung ano, bakod eh.
ampalaya.
oo. Eh, sabi, pwede naman daw.
Madala sana ako eh.
Oh, kasi hindi naman niya yan tinanim. Eh, ano lang yan eh.
Oo, tubo yun.
Tubo lang. Kung tinanim niya yan.
Oo.
Ah, ito ni oh, akin eh.
Kaya yan po mga ano dyan, boss, ano, lilinisan pagpapaduro.
Ito po, pwede na to. Oh.
Ayan, boss, oh, ilan na lang nagbuhay na Madrid Cacao. Inispray kasi nila yan, yung tauhan nila dyan.
Madre cacao.
Oo.
Ito. Madre man ito na tanan.
Ang dami sanang bunga.
Iyan.
Mm.
Sobra itong 2,500 sa kintal.
Mm.
Ito?
Sinsin sana yan. Buruhay sana yan. I- I-spray na yan.
Kulang ito sa ano, sa ano ganito.
Naka-spray na.
Oo, in-spray nila.
Hindi, nag-spray.
Kulang sa pataba.
Yung sa damo.
Kay kalsada ini.
Oo.
Kuha man ini, para sa subdivision.
Ito po. Oh.
Subdivision.
Puno na, wala nang bakante. Nabili na lahat. Kaya lang, yung mga nakabili, wala pa rin budget pang papader, pang pa...
Pampaano.
Mares.
Hindi ba yung pwedeng gulayin yung papaya?
Alin ba?